Dumating na ang oras para sa isang kamanghamanghang hamon ng tsokolate. Ngayon, ang ating mga babae, sina Polly at Linda, ay bibigyan ng mga totoong bagay kasama ng mga tsokolate na bersyon ng mga ito. Tingnan natin kung sino ang swertehin. Ano kayang masarap na pagkain ang naghihintay sa atin? Tara at tingnan na natin. Oh, Pringles. Gustong gusto ko ang mga chichirya.
Oh.
At paano naman ako? Nakakuha rin ako ng chips kahit na mukhang medyo kakaiba. Iyan ay dahil sa regular ang akin at gawa sa tsokolate ang sayo. Maswerte tayo, hindi ba? Gustong gusto ko na itong kainin lahat, pero pwede rin akong mag-enjoy. Tignan mo, ako ay isang pato. Ayos yon. Tama na ang kalokohan. Magsisimula na akong kumain. Ang tanga ng lata! Bakit ba nila ginagawa itong masyadong makitid? Para mangyari ang mga nakakatawang bagay na ganito. Habang inaayos mo yan, makakain na ako ng chocolate chips ko. Gusto ko talagang subukan ang mga ito. Kailangan kong mang-agaw ng ilan. Hoy, bakit mo ginawa yon? Ang mga chichirya ko, kailangan kong agawin ang mga ito. Nagbibiro ka ba? Ugh.
Oh.
Ang kasakiman ay wala kang mapupuntahan. Walang kamay para sa'yo. Hindi! Tulungan mo ako! Sige, may isa akong ideya. Siguraduhin mo lang na i-curl mo ang mga daliri mo para maiwasan mo. Ugh, ang mga kamay ko. Naputol mo sila. Oh, ayan na sila. Salamat, muntik na yon. Sana may masarap na pagkain muli sa mesa, katulad nito. Isang malaking tsokolating isda. Kung iyo ang matamis, ibig sabihin ang akin ay... Nako, totoo. Ayoko ng mabahong isda. Sobrang ayoko ng pagkaing dagat, pero kailangan kong subukan ito. Baka hindi naman ito masama. Ugh, hindi. Ang pangit nito. Kadiri? Oh! Ang baho talaga niyan. At pati na rin ang hininga mo. Pero hindi naman malaking bagay iyon. Hindi ko hahayaan na makaapekto ito sa akin. Meron akong tsokolating milagro para mapasaya ako. Oh, mukhang masarap iyon. Kailangan kong makuha iyon. Meron din akong perpektong paraan para gawin iyon. Ang luma at subok ng Nutella ang tutulong sa akin. Gagamitin ko ito para takpan ang isda ko. Ang natitira na lang ay palitan ang mga plato. Tingnan mo, Linda. Ano yon lumilipad doon? Tapos na. Ngayon matitikman ko na itong masarap na panghimagas. Wala namang nandoon. Niloko mo ako. Yak, bakit ako ang may totoong isda? Paano mo nagawa ito?
Walang paraan, totoong makeup? Hindi ko inasahan ito. Ang saya! Kailangan ko ng chocolate cosmetics. Oh, bakit ko gugustuhin ng chocolate makeup? Mas mabuti yatang makuha ang totoong gamit at magpanggap na prinsesa. Oo, dahil ang kailangan lang ay konting pampapula. Oh, tahimik ka na. Anong ginawa mo? Alam mo bang gamitin yan? Medyo, bakit? Mukha akong clown. Ito ay kakilakilabot. Huwag mag-alala, aayusin kita agad-agad. Pro ako sa lahat ng bagay na may kinalaman sa beauty. Relax ka lang, huh? Perfection! Ang ganda nito. Magugustuhan mo ang hitsura nito. Ano ang ginawa mo? Mukha akong nababalutan, hindi ng tsokolate, kundi... Ugh! Paano mo nagawa ito? Alisin mo ang iyong mga kamay sa akin agad. Ito na ba? Isang patatas? Ano ang gagawin ko dito? Ano ang magagawa mo dyan? Hindi ko alam. Pero sa palagay ko, makakaisip ako ng magagandang ideya para sa aking tsokolate na iyon. Gusto ko ng ganoon. Sayang at hindi mo nakuha. Kakainin ko ang tsokolate na ito kasama ng tsokolate na Coca-Cola. By the way, hindi ko pa nasubukan ang ganitong klaseng soda dati. Pero mukhang magandang pagkakataon ito para gawin habang mayroon kang patatas na yan. Tanggapin mo to. Iyan ang napapala mo sa pang-aasar sa akin. Para kang bata. May naisip lang ako. Tara na. Alam mo ba na makakagawa ka ng sobrang masarap mula sa ordinaryong patatas, katulad ng french fries? Una, kailangan kong hiwain ito sa mga piraso. Kailangan kong gamitin ang ilan sa aking mga lumang kakayahan. Hmm? Ah, nasa kalagitnaan na tayo. Ang natitira na lang ay lutuin ang mga ito. Oh, ang bango. Siyempre, pagkatapos ng lahat, anong mas masarap kaysa sa bagong lutong french fries? Ito ang paborito kong side dish. Ayos? Oh, woohoo!
Okay, hindi ko pa ito nakita dati. Wow! Hindi ko masasabi ang pareho tungkol sa mga regular na kutsara ko. Oh! Well, pwede mong gamitin ang iyo para kumain ng tsokolate. Oh, tama. Ang tsokolate ay sa akin. Ah! At ito ay kamangha-mangha. Kailangan ko siguro ng inumin. Gatas ay magiging perpekto. Oh, lalo na kung ito ay tsokolate na gatas. Sarap! Oh? Oo. Ngayon meron akong makakain at inumin. Kailangan mong aminin ito ay isang napaka-genius na galaw sa aking parte. Oh. Siguro nakakain ang aking kutsara? Ugh, hindi. Oh, ang sakit. Linda, natanggal mo ang maraming ngipin mo. Oh, aray! Dentist Polly, narito para tumulong. Nganga ka, aayusin kita. Tapos na. Ngayon, mas maganda pa sila kaysa dati. Binabati kita. Okay. Kahit na baka nasobrahan ako. Oh, sobra? Ah, mukha akong mabaliw na kuneho. Oops! Sinasabi kong ituloy mo lang. Kailangan lang nating magdagdag ng ilang bagay. Isang tsokolateng cactus? Hindi mo makikita yan araw-araw. Oh, Nakakakita ka ng totoong mga ito. Gaano katinik ito? Aray, talagang masakit. Kawawa ka naman. Hindi maganda. Hindi ko ito kakainin. Sa totoo lang, mas magiging interesante itong inumin. Siyempre, nakakadiri talaga. Ang lasa ay matapang. Nako, ano? Ah, sana may iba akong inumin kasabay nito. Piyu. Bleh. Tigilan mong tingnan ang tsokolate ko. Ayoko. Wala nang makapagpapabago ng isip ko para ibahagi ito sa'yo, kaya huwag mo na itong isipin. Gusto ko itong lahat para sa akin. Ang sakim na katulad mo kailangan maturuan ng leksyon. Ano? Tignan mo. Lumilipad na hipopotamo. Tingnan mo, Polly. Papainitin ko lang ang tsokolate mo, kumbaga. Walang hipo. Hmm? Ano? Ha? Oh! Hmm? Ano ang ginawa mo sa aking cactus? Napaso ako. Gusto ko lang tikman ito. Pwede rin sa akin ang tunaw na tsokolate. Akala mo hindi kita babalikan para dyan? Hindi naman. Ngayon, gusto mo ba ang tsokolate ko? Sige. Oo, ako muna ang titingin.
Naku, nabigyan ako ng maanghang na pizza. Chocolate pie para sa akin. <sighs> Tingnan mo ang lahat ng masarap na toppings. Oh. Oh. Swerte mo. Kakailanganin kong kayanin at kainin ito. Sana hindi ito masyadong mainit. Oh, ang baho. Om nom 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 nom. Oh, hindi naman pala maanghang pero pangit pa rin. Ew, Linda, bigyan mo ako ng slice mo. Nakikiusap ako sa'yo. Hoy. Hindi. Hindi. May sarili kang malaking pizza na hindi mo pa kinakain. Oh, dahil napakapangit nito. Oh. Kung ayaw mong magbahagi, hindi mo rin mai-enjoy ang pizza mo. Naiintindihan mo? Hindi makakapalag ang tsokolate mo rito. Yan ang napapala mo? Oh! Ano? Bakit mo tinunaw ang pizza ko? Sa totoo lang, ang tsokolate ay kasing sarap pa rin kaya walang problema. Oh! Well, hindi talaga gumana ang planong iyon. Oh, para siguradong hindi mo mamiss ang mga paparating naming kahanga-hanga at nakakaaliw na hamon, mag-subscribe sa aming channel. Hindi ka kailanman maboboring sa amin.